Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At paniguradong ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago lamang sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mas lalong mai-in love at mas lalong mababaliw sa'yo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At habang buhay, ikaw lamang ang pakakamahalin niya. Kahit ano pa ang away ninyo sa isa't isa at kahit hindi kayo nagkakaintindihan minsan, at dapat hindi talaga humantong sa paghiwalayan ninyong dalawa. Kaya sa tulong nitong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon, kayong dalawa ng mahal mo ay magmamahalan habang buhay. Basta palagi lang magtiwala sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng garapon at pagkatapos lagyan mo lamang ito ng tatlong kutsarang asin at isunod mong ilagay ang tatlong kutsarang asukal. White o brown sugar ay pwedeng gamitin. At pagkatapos lagyan mo lamang ito ng kaunting tubig, kahit kalahati po sa garapon ay pwede na po yon. At pagkatapos kumuha ka lamang ng tatlong piraso na dahon ng laurel, kahit hindi masyadong buo ay pwedeng gamitin, at isilid mo rin ito sa garapon. At pagkatapos kunin mo ang papel at panulat at isulat mo ng tatlong beses ang pangalan at apelyido niya. At sa likod ng papel, isulat mo ang kanyang kapanganakan kung alam mo, at kung hindi mo naman alam ay okay lang as long as alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At pagkatapos, i-roll o itupi mo ang papel at isilid mo rin ito sa garapon. At nang malagay mo na lahat, hawakan mo ang garapon, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ang target at ibulong mo lamang ang makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong ritual na ginagawa ko ngayon, ikaw ay mas lalong mai-in love ng husto sa akin at ako lamang ang mamahalin mo habang buhay. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses at pagkatapos pwede mo nang takpan itong ritual at itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. Itago itong ritual pang matagalan. At mas mainam gawin mo itong ritual ngayon mismo sa araw ng Biyernes Santo sa kahit na anong oras na gusto mo. At paniguradong kayong dalawa ay magmamahalan habang buhay sa isa't isa, malayo o malapit man kayong dalawa. At dapat gawin mo itong ritual na mabuti ang hangarin mo sa kanya at huwag po abusuhin ang mga ganitong pamamaraan. At dapat gawin mo ito sa mabuting paraan. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.